Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po muli sa inyo po na aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Narito na naman po muli tayo upang patuloy na makasumpong ng kalakasan ng ating mga espiritual na pangangailangan sa ating katauhan. Tayo po muna ay dumulog sa panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, Father God, in the name of Jesus, thank you so much for your goodness, for your faithfulness, for your mercy, for your grace to each and every one of us. Salamat nga po, Panginoon, sa araw na ito, sa buhay at kalakasan, maging sa mga pagpapala, probisyon, direksyon, maging ang mga supervision at mga pabor na ipinagkakaloob at ipinagkaloob na po ninyo sa bawat isa po sa amin, kasama ang aming mga taga-subaybay na nanonood dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Dalangin po namin sa aming kalagitnaan, mangusap po kayo. Kapangyarihan po ninyo sa aming buhay, patuloy po namin kinauuhawan, dumudulog po kami sa inyo pong pinagpalang puso, Panginoon, ng kahabagan. At kami po ay patuloy na umaasa sa iyong banal na presensya sa mga oras na ito ay mananaglihi o maghahari sa aming mga buhay, kasama na ang aming mga kapatid na sumusubaybay sa programang ito. Kayong maluwalhati sa aming pagpapatuloy sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Ito po aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo sa aklat po ng Mateo, sa Matthew chapter 7, verses 7 to 8, at saka po sa Matthew chapter 6, verse 33. Pinamagatan ko po itong kapag nasa Panginoon, tama ang desisyon. Sabi po sa aklat po ng Mateo, mula sa mga kabanatang 7, talatang 7 hanggang 8, sabi po ron, humingi, humanap, kumatok, Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. Ang bawat humahanap ay makatakatagpo. At ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Ito po ang habilin sa atin ng Panginoon. Ang tanong, kanino po ba tayo hahanap? Marami po sa sekular, hindi naman po lahat. Di ba? Pagdating pa lamang ng umaga, ang hinahanap, kaperahan. <laughs> Hindi po masama. Talagang ganon, lalo na po ang ama ng tahanan, kung paano niya masusuportahan ang kanyang pinagpalang pamilya. Yung kagad hahanapin, wala pong masama. No? Maghahanap kung saan kikita, kung saan magkakapera, kung saan, lahat po. Maging ang mga hanap buhay, natural naman po yun kasi pinagkaloob naman ng Diyos sa atin yan. Ngunit ang nais lamang po ng Panginoon sa ating paghahanap, eh maging tama po yung ating pagdidesisyon. Dahil dapat alam po natin sino po ba o ano ang tunay na hinahanap natin at bago natin hanapin, ano po ba yung dapat natin gawin? Tama po ba kaya ang ating paghahanap? Sabi po rito, kumatok tayo, aming ganon, at tayo ay pagbubuksan. At ang sabi po, ang kumakatok nga ay pinagbubuksan, at ang bawat humihingi ay makakasumpong at tatanggap ng kanyang pangangailangan. Sabi po sa Matthew chapter 7, verse 7 to 8. Dapat po, para masumpungan natin ang ating hinahanap, para dapat po pagbuksan tayo sa ating pagkatok at sa atin pong paghingi. Dapat po, bago tayo bigyan, sino po ba ang ating kinakatok? Sino po ba ang ating hinahanap? At sino po ba ang ating hinihingian? Sabi po sa Matthew chapter 6 verse 33, ngunit higit sa lahat. Yan po <laughs> yung bilin sa atin ng Panginoon. Higit sa lahat, above all things. No? Before anything else, <laughs> higit sa lahat, bago ang lahat, ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos. Sabi po sa Matthew chapter 6 verse 33, bigyan ninyo ng halaga ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Yun ang mabigat. <laughs> Po. Yun ang mabigat.
at ay ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito o ang lahat ng mga bagay na ating pangangailangan. Seek first God before anything else, and all the things that we are needed shall be added unto us. Makita po natin, ano po? Dapat mo muna daw, hanapin muna natin ang kaharian, ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Hindi daw po kung ano-ano muna yung unang-unang hinahanap. Ibig sabihin, sa pananalangin, yan po yung paghahanap sa Panginoon. Sa pananalangin po, at doon natin hinihingi rin sa pananalangin kung ano yung ating pangailangan. Makipag-usap po muna tayo sa Panginoon upang tama. Pag kinakausap po natin ang Panginoon, tayo po ay kumakatok sa kanyang puso. At tama po ang ating desisyon. Sabi ng Panginoon, ang kumakatok ay kanyang pinagbubuksan. Ang naghahanap ay makakasumpong o makikita ang Diyos na kanyang hinahanap sa pamamagitan ng mga bagay na nakikita natin sa ating buhay, pinagpalang bagay na galing sa Diyos. Yun po ang paghahanap. Makakasumpong daw po tayo. At ang mga humihingi, dapat daw po magtiwala. <laughs> Sa aklat po na Santiago, sinabi yun eh. Ang lahat ng humihingi, magtiwala po sa Panginoon. Na ano? Na ang ating hinihingi ay ipagkakaloob ng Diyos ayon sa kanyang kalooban. Umasa daw po tayo, magtiwala daw po tayo, huwag daw pong pabago-bago ang ating isip. Marami po kasi sa humihingi, ibibigay kaya? <laughs> Yan, ng Panginoon. Matatanggap ko po kaya yung hinihingi ko? Sabi ho ng Panginoon, ano man daw po ang ating hilingin sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo ay ipagkakaloob sa atin ayon sa kalooban ng Panginoon. Well, of course, kung tama po yung ating motibo sa ating paghingi sa ating Panginoon, ang ating pangangailangan, ipagkakaloob niya po yun, pangako niya po yun eh. Subalit, dapat po, nakatitiyak po tayo ayon sa kanyang mga salita. Na ano po, nakatitiyak po tayo na tama ang ating motibo. Sa ating mga anak po na lamang, hello mga magulang, di po ba? Kung ang anak po ba natin humihingi ng mga bagay na makasasama sa kanya, ibibigay po ba natin? Natural hindi po. Dahil alam natin makasasama sa kanya. Ganyan ang pagmamahal ng mga magulang dito sa lupa. Mas lalo po sa ating magulang o ating ama. Sa espiritual, ang ating ama na nasa langit, hindi niya po basta ibibigay ang ating kahilingan kung hindi po ito naaayon sa kanyang kalooban, kung hindi po tama ang ating motibo. Kahit po tayo kumakatok, naghahanap at humihingi, sasalain po ito ng Panginoon. Yung mga bagay na ayon sa kanyang kalooban, na tama rin naman ang ating motibo, yun po, makakaasa po tayo. Ipagkakaloob ng Diyos ayon sa kanyang kalooban, higit pa. Yan. Sabi po sa aklat ng Mateo, higit pa sa ating iniisip at inaakala, ipagkakaloob ng Diyos ayon sa kanyang kalooban. Maging sinabi niya po sa aklat po ng Jeremias, sa talatang 33, Kabanatang 3. Kabanatang 33, talatang 3. Jeremiah chapter 33, verse 3, sabi niya po ron, kung tayo po ay tatawag sa Kanya, sasagutin niya po tayo. Tutugunin niya po tayo. At ipagkakaloob, ipakikita niya po sa atin ang mga bagay na mga mahiwaga, na mga imposible, na hindi pa po natin nalalaman. Sabi niya, "Call unto me and I will answer you, and I will show you great and mighty things which you do not know." Ganun po kahiwaga ang Panginoon. Dapat po yung kanyang mga salita, buhay po sa ating puso. Ibig sabihin po, alam po natin ang mga panuntunan ng Panginoon sa paghingi, ang panuntunan ng Panginoon sa paghahanap sa Kanya, at ang panuntunan ng Panginoon sa pagkatok. Siguruhin po natin na tama ang ating pagkatok. Siguruhin po natin na tama ang ating paghanap. Sabi po, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all the things that we are needed shall be added unto you. At tama ang ating paghingi. Sigurado po, sabi ng Panginoon, ang lahat ng humihingi ay kanyang binibigyan. Ganon po ang ating Ama sa langit na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Sabi nga din po sa Biblia, kung ang iyong anak ay humihingi ng tinapay, bibigyan mo ba siya ng ahas? Siyempre hindi po. Ganon din po ang Panginoon. Ang ibig lamang pong sabihin nun, mga bagay na hinihingi po ng ating mga anak. Maging tayo na humihiling sa Panginoon. Tandaan po natin, kung tama ang ating motibo sa paghingi, pagkatok at paghanap, makakaasa po tayo. Kapag nasa Panginoon, magiging tama ang ating desisyon. Tayo po'y manalangin. Salamat po, Diyos, makapangyarihang Ama, Anak at Espiritu Santo.
Salamat nga po sa iyong mga tinuran na iyong mga salita, na kami ay kumatok, maghanap, humingi. At sinabi mo, Panginoon, ang lahat naghahanap ay makakakita. Ang lahat ng kumakatok ay pagbubuksan at ang humihingi ay bibigyan, Panginoon. Dalangin po namin, Panginoon, siyasatin po ninyo ang aming puso na maging tama ang aming motibo sa paghingi, tama ang aming motibo sa pagkatok, at tama rin po ang aming motibo sa paghahanap po sa inyo. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, kung kayo po ang siyang aming uunahin at tama ang lahat ng aming panuntunan sa paghanap, sa pagkatok at paghingi po sa inyo. Dahil kami po sa inyo ay nasa inyo, Panginoon, magiging tama po ang aming mga desisyon. Maraming salamat po. Pagpalain po ninyo muli ang aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Patuloy po ninyong gamitin ang programang ito na maabot ang aming mga kababayan, ang aming mga kapwa mananampalataya, Panginoon, na nangihina, na mapagkalooban ng ibayong lakas ng pag-asa at pagpapala ang kanilang mga espiritual na katauhan, upang nang sa gayon, Panginoon, kami sa aming pamumuhay sa araw-araw, kami po ay magtatagumpay. At ang pag-asang iyan, kalakip, Panginoon, ang buong pusong pagtitiwala, makakamtan po namin ang lahat ng aming hinihingi, hinahanap, at patuloy na hinihiling po sa iyo, ay ipagkakaloob po ninyo, Panginoon, ayon sa iyong kalooban. Muli, O Diyos, ito pong aming sama-samang dalangin, puno ng pag-asa, puno ng kagalakan, sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. This all we pray in Jesus Christ's mighty name. Amen and amen. Maraming salamat po. Tandaan po natin, kapag tayo ay nasa Panginoon, magiging tama ang ating mga desisyon. Hanggang sa muli. Bye-bye!